Ito pala guys yung sa gilid ng water fountain light. Perfect spot na rin para sa pag-picture taking. Tignan nyo to guys, ang ganda oh.
Ano? Ay, swan oh, may swan dun oh.
Sabi nga nila kapag araw ng linggo ay family day daw. Kaya naman naisipan namin ipasyal tong mga bata dito sa may Valenzuela People's Park. Nag-tricycle na lang kami kasi hindi kami kasya sa motor. Isang sakayan lang naman kami hanggang sa makarating na kami dito sa may lumang munisipyo ng Valenzuela. Nakasarado nga pala tong daanan na to kasi dito nakapwesto yung Christmas Food Bazaar. Hanggang sa madaanan nga namin tong kumakanta dito sa may stage. At sa paglalakad namin ay nadaanan nga namin tong bilihan ng kung ano-ano. Sabi ko nga kay Mami Queen na kumain na muna kami. Kaya lang ayaw niya pa, sabi niya punta muna kami dito sa may People's Park. Hanggang sa makarating na nga kami dito sa napakagandang pasyalan dito sa Valenzuela. Sa sobrang ganda nga ay talaga naman dinudumog siya ng tao. Napakaganda ng water fountain light dito, talagang nakaka-relax siya pagmasdan. Ito yung mga view na mabisang pantanggal stress. Pwede nyo rin dayuhin to mga ka-wormy, spring free naman to, wala naman tong bayad. After nga namin manood ng water fountain light ay nag-decide na kami pumasok dito sa loob. Meron din pala mga playground dito kaya sobrang excited na nitong isa, natakbo pa. Hanggang sa nakarating na nga kami dito sa may playground. Sobrang nakakatuwa lang din kasi sa lugar namin may mga ganitong klase mga pasyalan. Sa inyo ba meron din? Comment nyo nga sa baba nang masubukan namin dayuhin. Ilang minuto nga lang yung lumipas, talaga nga naman naglabasan yung mga kolesterol nitong batang to. At ito naman panganay ko, ayaw na maglaro. Dalaga na raw siya, picture na lang daw. Habang busy-busy ako sa mga bata, etong nanay pa cellphone-cellphone lang. Sumama ka pa. Pwede rin kayo mag-chess dito, ganito gamit nyo, ang lalaki oh. Basta wag nyo lang iuwi ah. Meron din mga duyan dito, merong siso, meron din mga pang gym, pang exercise, tsaka kung ano-ano pa. After nga mapagod nitong bunso ko, eh lumabas na ulit kami para mag picture-picture naman. Ito pala guys yung sa gilid ng water fountain light. Perfect spot na rin para sa pag picture taking. Tignan nyo to guys, ang ganda oh.
Ano? Ay, swan oh, may swan dun oh.
Hanggang sa nakarating kami dito sa may Swan. Sasakay sana kami, kaya lang napakahaba ng pila, baka anong oras kami matapos. Kaya ayun, naglakad-lakad na lang ulit kami hanggang sa makapunta kami dito sa may napakalaking Christmas tree. Napakaganda tignan. Eto, lipat ako sa may bandang gitna para makita natin na maigi tong Christmas tree napakalaki na to. Uy, ang ganda boy! November 26 pala kami pumunta dito guys. At ito yung mga kaganapan nun. Makikita nyo napakaraming tao talaga guys oh. Hanggang sa nag-request na nga tong mga bata na kumain na, kaya babalik na kami ngayon ulit doon sa may Christmas Food Bazaar. Ito pala yung mga ilan-ilan na tinitinda doon sa loob ng food bazaar. May mga damit, may mga bag, may mga ukay, meron din may mga naghihena tattoo, meron din nagtitinda ng ganito, dreamcatcher yata to. At ito nasa bandang bungad lang siya kung galing kayo sa bilihan ng mga pagkain. Hanggang sa makarating na nga kami dito sa bilihan ng mga pagkain. Ang hirap lang din mag-decide kasi napakaraming pagpipilian.
Ito lang yung mahirap kasi wala kang maupuan sa sobrang dami ng kumakain. Kailangan aabangan mo talaga yung papatapos na kumain para makaupo ka. Hanggang sa nakajackpot na nga kami ng upuan dito sa may Gedli. Kaya dali-dali nang bumili si mami ng makakain namin. Hanggang sa nakabili na nga siya at inutusan niya ako bumili ng juice. Sinabayan ko na rin itong corn dog at ayan, kakain na!